Hi guys, welcome my YouTube channel Venots TV. Ayan guys, nandito tayo sa ilalim ng puno ng suha guys. Ayan, nandito ang aking duyan. Ayan, nandito ang aking kubo-kubo. Ayan, nandito rin ang aking mga pananim. Ayan. Ayan guys, gagawa tayo rito ng lamisa with upuan. Guys, nakikita nyo ba itong ginagawa ko ngayon guys? Yung naka, ano ko ng kahoy. Gagawin natin lamisa yan guys. Ayan, nandito ako nakatambay sa tanghali. Ayan, dahil mahangin. Gagawa ako guys ng lamisa dito. Ayan. Para pag nagkape-kape sa umaga ay dito tayo mag-uupo. Ngayon guys, itong gagawin nating upuan. Ayan. Ipapakita ko sa inyo ang finished product nito. Napakaganda nito guys pag nagawa ko na lahat. Ayan. Bali, isang mahabang upuan. Ito yung papatungan ng upuan natin. Kulang pa ng isa yan guys. Ayan. Napakaganda ng kahoy guys oh. Ayan, dalawang magkakatabi yan. Ayan, hahatiin lang natin yan. Ayan guys, papakita ko sa inyo guys pag ito'y matapos na. Ayan siya guys. Ayan, upuan na lang kulang. Ayan, di ba? Ang cute. Oh. Ayan, upuan na lang kulang guys. Ayan, konti na lang. Konting push pa. Ayan guys, itak lang ginagamit natin dahil pag lagari, kung mapurol ang lagari natin, ano man tayo itak.
Ayan na guys, tapos na siya. Ayan. Di ba ang cute? Oops. Parang antique lang. Ayan siya guys, hindi siya perfect pero may mga design-design na lang yan guys. Ayan. May kawayan ako doon pero mas maganda ito. Ayan. Lamisa natin, nara yan guys, nara. Ayan, nara yan. Tapos plus may duyan tayo rito. Pagdating sa tanghali, eh, dito tayo maghiga-higa. Ayan. Ayan. Sa gilid lang ng bahay ko yan guys. Ayan siya. Andiyan tayo sa ilalim ng puno ng suha. Tapos na ang ating ginawa. Ayan. Ayan, malapit tayo sa puno ng suha. Sa ilalim tayo ng puno ng suha guys. Ayan. Tapos na ang ating upuan, lamisa with duyan guys. Kaya guys, hanggang dito lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Venots TV. Bye-bye. Oops, ayan ang bukid ko guys. Yan, sa kabukiran.